Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Maaaring away-pamilya ang rason sa likod ng walang habas na pamamaril sa mag-live-in partner habang lulan ng bus papuntang Nueva Ecija noong Miyerkules ayon sa Philippine National Police o PNP. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, lumalabas sa inisyal na investigasyon ng pulisya na nagsampa ng carjacking complaints ang babaeng binaril laban sa kanyang anak na lalaki bago mangyari ang krimen. Dagdag pa ni Fajardo, nakatanggap pa umano ng death threat ang babaeng biktima ayon sa salaysay ng kapatid nito. Samantala, magkakaroon rin ng hiwalay na investigasyon ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB kaugnay sa karumal-dumal na pagpatay sa dalawang pasahero ayon kay LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III. Paiimbestigahan ng kagawaran ang bus operator kaugnay sa krimen upang tukuyin kung mayroon ba itong pagkukulang sa pagpapatupad sa seguridad at kaligtasan ng kanilang mga pasahero. Posibleng mapatawan ng parusang administratibo ang bus operator sa oras na mapatunayang may pananagutan ito sa nangyari. Patuloy naman ang pagbabacktrack ng pulisya sa mga CCTV upang matukoy ang pagkakakilanlan at kinaroroonan ng dalawang suspect. Pumalag ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa rekomendasyon ng United Nations Special Rapporteur na buwagin ang task force. Buwelta ni NTF-ELCAC Stratcom Cluster Head and National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, biased ang rekomendasyon at hindi sumunod sa due process. Giit ni Ian Fry, UN Special Rapporteur on the Promotion and Climate Change, na lumabag umano ang NTF-ELCAC sa orihinal nitong mandato. Sinaad ng UN expert na talamak sa red tagging ng mga environmentalist at mga mamamayan sa mga komunidad ang naturang task force. Dagdag ni Malaya, hindi lumapit si Fry sa task force para hingin ang kanilang panig. Nag-rely lang umano ang UN expert sa third-party sources at naglabas ng rekomendasyon si Fry ng walang basehan. Ayon pa kay Malaya, maituturing itong violation of fairness and justice at panghihimasok sa internal policy-making process ng bansa. Dagdag sa depensa ni Malaya ay ang mga tagumpay ng militar sa pakikidigma sa mga komunistang rebelde sa bansa. Sa huli, nagpapahiwatig ng paanyaya si Malaya kay Fry na bisitahin ang tanggapan ng NTF-ELCAC para dinggin ang kanilang panig. Nagpapahiwatig din si Senator Bato de la Rosa ng pagnanais na makausap si Fry.
Naglalaro sa 10 hanggang 20 pesos bawat kilo ang pinakamurang presyo ng ibinebentang gulay sa harapan ng Plaza Sugbo sa Cebu City. Parte ito ng inilunsad na Kadiwa sa NIA ng National Irrigation Administration Region 7 sa pakikipagtulungan ng Cebu City Government. Makikita rito ang samut-saring klase ng gulay at prutas na iniaalok sa mamimili sa pinakamurang halaga bilang pagsuporta sa mga lokal na magsasaka at magandang ani nito ngayong harvest season. Maliban sa gulay at prutas, nakadisplay din ang ilang locally made Christmas decors na gawa sa rattan, ornamental plants, kakanin, ground coffee at iba pa. Hanggang alas 5 ng hapon ngayong araw magtatapos ang nasabing event. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.